Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Lumabas ngayon sa isang interview ng ABS-CBN itong umano'y mga panibagong testigo na magdidiin dito kay Franz Ruiz at ang kanyang asawa, kanyang anak, sa kanilang kalupitan na ginawa dito kay Elvie Vergara. Pati ito umanong dating katulong na lumayas dahil sa pananakit, pananakot ni Franz Ruiz na si alias Marivel. Pumasok umano ito noong 2017, ngunit ay tumakas ito or umalis dahil sa mga pananakit umano ni Franz Ruiz. Sinaktan ito, tinaga, minumura at kung ano-ano pa ang masasakit at pananakit na ginagawa sa kanya tuwing nagkakamali ito. Nakikita rin umano sila ni Elvie Vergara, ngunit hindi sila pwede mag-usap dahil pinagbabawalan umano ito, mga kababayan po natin. Tinaga umano ito sa kamay, buti at nakabaliktad umano itong patalim na itinaga sa kanya. Kaya nga naman lumantad umano ito, mga kababayan po natin, dahil sa napanood niya yung pag-expose ni Elvie Vergara sa mga ginawa sa kanya ni Franz ang kanyang pamilya. At ilan pa ang lumabas. Kasama umano, mga kababayan po natin, itong si Pau Pau at si Paul na handa naman magtistigo para ituro nga itong si Franz Ruiz sa pananakit dito kay Elvie Vergara. At ang dalawa, mga kababayan po natin, ay hawak na ng CIDG at handang tumistigo kung sakaling ipatawag sa korte o kaya magkaroon ng Senate hearing muli kaugnay sa mga ginawa kay Elvie Vergara. Ito po ang ilan sa maiksing kwento na mula sa exclusive interview ng ABS-CBN News, mga kababayan po natin.
Lagi po akong kinukurot sa likod. Tapos pinipingol ang tainga. Araw-araw po ako napasok, araw-araw din po akong sinasaktan ng gayon. At araw-araw din akong minumura.
Grabe ano, mga kababayan po natin. Ito na talaga. Talagang wala nang lusot. Ika nga ang sabi ni Senator Estrada na talagang mabubulok sa kulungan itong mag-asawang ito dahil sa kanilang kahiyupang ginagawa. Ito pa ang isang testigo, mga kababayan po natin, na talagang dating kasambahay na nagsasabi kung gaano kalupit itong si Franz Ruiz, mga kababayan po natin. Baka may sakit ito sa utak, ano? Kasi lahat pala, hindi lang pala si Elvie, ano, ang kanyang sinaktan. Lahat pala na dumaan sa kanya na naging katulong. Naku po.
Sabi eh, kayo ika pinasisweldohan ko, sayang ang ika pinapasweldo ko sa inyo, bagal na bagal yung kumilos. Nandito naman sa tabi ko siya. Hawak niya yung gulok. Ay, ba't ginayon na lang po sa kamay ko? Dito, tinaga po sa kamay ko.
Ano po yung ginayon?
Naku, grabe ano, mga kababayan po natin, katulong mo, tagain mo, at buti na lang umano nakabaliktad, likod ang tumama.
Ako pong unang-unang ko noon eh, yung lagi niya sinasaktan. Mabuti nga po hindi talim yung likod ng gulok.
Ibang klase nga daw po yung kalaban. Siguro po baka manganib din ang buhay.
So ito mga kababayan po natin, itong si Paul nga na umano'y basurero na nakita natin na pinalabas nga ang kanyang video doon sa Senado kung saan siya ang nakakuha ng video habang nagtatapon ng basura itong si Elvie Vergara, kung saan nakikita pa nga ang ilang sugat sa kanyang braso mga kababayan po natin. So natakot din itong si Paul dahil nga sa mukhang big time nga ito, dahil ang dami umanong abogado ni Franz mga kababayan po natin na mukhang mahirap at natatakot din siya siyempre sa kanyang seguridad mga kababayan po natin. Kaya nagsurrender na sila sa CIDG at under sa kustodiya ngayon ng CIDG at kinukunan na rin ng mga salaysay mga kababayan po natin. So sa dami ng ebidensya mga kababayan po natin, dami ng testigo, paano pang panay nagdi-deny itong si Franz Ruiz mga kababayan po natin, no?
Yung akin pong maliit ay wala po talagang mag-aasikaso.
Lalaki po ng nakuhang abogado ni Franz Ruiz. Apat yun, para pong pader na po yung binabangga namin.
Kausapin kasi ganun din naman eh, ang Senado baka later on isomon din sila.
Lagi po akong
So yun po ano mga kababayan po natin, talagang mas dumami ang ebidensya, mas dumami itong witnesses na talagang magdidiin dito kay Franz Ruiz sa kanyang kahayupan, kademonyuhan, ano pa ba ang term na pwede natin gamitin dyan mga kababayan po natin na ginawa kay Elvie Vergara. So hanggang nabulag na nga ito, ano. So, nakakawawa talaga mga kababayan po natin. Kaya dapat lang talaga managot itong mag-asawang Ruiz sa kanilang ginawa kay Elvie Vergara at pati na rin dito kay alias Marivel kung saan siya rin ay sinaktan pala ni Mrs. Ruiz mga kababayan po natin. So siguro magkaroon pa siguro ng panibagong pagdinig ito sa Senado, kaya abangan na lang po natin, ano. Sa ngayon ay nakakulong pa rin itong si Mrs. Ruiz. So hindi natin alam kung kailan ito papalabasin sa kulungan ng Senado mga kababayan po natin. At least ngayon naramdaman niya na kung gaano kahirap mapalayo sa kanyang pamilya. So ayan, dapat pagbayaran kapag may kasalanan.
kinukurot sa